Yon, what's up sa inyo? Good morning, mga kaponsi. Today is another vlog. Syempre, na-miss ko kayo. And yan, nandito tayo ngayon sa tindahan. Kaso brown out. Yan, grabe talaga pag brown out, no? Ang dami-dami talagang, ano, magkatawag dyan. Ang dami mong gagawin na hindi mo magagawa. Tulad ngayon, dapat nakikita yung mga ang ibebenta natin dito. Tingnan nyo to, walang ilaw. O, di ba? Ang dilim. Tapos mga kaponsi ito. Anong bibili mo?
Meron po ba kayong ano?
Ano?
Wilkins po.
Yan, may bibili sa atin mga kaponsi. Meron, 25. Ito, ito.
Malamig po.
Hindi, kakabuka. Wala brand, walang ano, di ba? Walang kuryente.
Lahat po pati sa Bulacan.
Oh, wala. So yan, may bumili na. 25. Yon. Suklian lang natin mga kaponsi. 25. Ah. Yan. Meron tayong first customer. 25. Okay, yan. O, di ba? May tinubo agad tayo, kakabukas lang natin. Brown out is, ano ba tawag dyan? Brown out is not light. At dahil nga ang brown out is them, tara tingnan natin si Pem at si Mitch kung anong ginagawa nila. Kasi umalis ako kanina mga kaponsi, magre-renew sana ako ng clearance ng store namin. Ang nangyari mga kaponsi, biglang nag-brown out. So iniwan ko yung si Fem tsaka si Mitch sa kwarto. Medyo malamig pa kanina, tingnan natin kung ano nakalagayan nila doon. Let's go. So yan mga kaponsi, okay pa naman kasi malamig pa. Eh what if mamaya-maya, tako mainit na dyan sa loob. Pero hopefully hindi sila magising kasi kailangan makapagpahinga sila ng mabuti. Di bale ako na maaga magising para sa kanila kasi kailangan ko mag-renew ng, ano ba tawag dyan? Business permit na tindahan namin. Yeah! Habang iniintay natin magkailaw para sa business permit na yan, so papakita ko muna sa inyo kung anong ginagawa ng mga <laughs> tao dito sa lugar namin kapag brown out. Let's go mga kaponsi. Labas tayo dito.
So yun mga kaponsi, di ba? Nakita nyo naman, lahat nasa labas. Tambay mode, di ba? Sino ba naman mag-i-stay sa loob ng bahay na napakainit? Lalo na kung mainit-init pa yung mga martisan sa labas. <laughs> Bisaya, eh, no? Yung mga marites dyan sa labas, may init yung mga talk show niyan eh. Di ba? Yun na yung time, yun na yung moment na talagang, syempre, time to share, di ba? Eh kasi pag may ilaw, yan, busy sa loob ng bahay. Ngayon, chika minute! Habang yung iba ay nagmamarites sa labas at nagkwekwentuhan, syempre gagawin na lang natin para makatulong tayo sa ating lovely na asawa at mahal natin yan. At para din sa ating anak, yeah. <laughs> Ne, ganun, syempre. So, mag-ayos na lang tayo ng bote. Yan, oh. Yun, may ilaw na. So yun, good news mga kaponsi, hindi ko muna itutuloy ang aking ginagawa kasi may ilaw na. Yun, no? Yes. Isa pa, isa pa. Yun, no? May ilaw na, oh. So yun mga kaponsi, balik muna tayo ng barangay para mag-renew ng ating permit. So close ko muna yung tindahan. Yeah. So yun nga mga kaponsi, no? Dahil nga may ilaw na talaga. <laughs> Ayun nga, di ba sinara ko na yung tindahan. So ano bang hihintayin natin? Punta na tayong barangay. Yan lang ha, wait lang. So yan mga kaponsi, pansamantalang sinara ko muna. So tara na mga kaponsi, double check ko lang. Yun, let's go. Haha, barangay. Speaking of barangay mga kaponsi, andito na tayo. So yun mga kaponsi, malapit na ako sa pinaka main office. Ito na po yun. Yan o, para matur ko naman kayo dito sa lugar namin, sa Barangay Central. Yun. Dapat di tayo obvious na nagbablog. <laughs> So back to business mga kaponsi. Okay na. Yun. So yan, back to business na mga kaponsi.
So tara, pasok muna tayo. Wait lang. <laughs>
Homeowner? Certification, yung sulat na nanggagaling sa may-ari ng bahay, patunay na border kayo. Tapos yung valid ID niya, COR.
So yon, dinala na sa loob yung papel natin, sa loob ng barangay. Ayan, inaasikaso na. Ito sila, mga mababait na employee ng barangay.
Iiwanan talaga kita dyan.
Wait lang tayo kasi tatawagin tayo. Yeah. Guys, nasa loob na tayo. Waiting. Nakaw na video. At dahil nga pwedeng magnakaw ng video dito, so bibidyohan ko na rin sila yung mga ginagawa nila dito. <laughs> O, di ba? Nasa loob tayo ng barangay niyan, ha? <laughs> So good news mga kaponsi, at dahil nagpa-renew na tayo ng ating barangay business clearance, ayan, <laughs> nabubulol pa yun, no? Ayan, nakuha na natin. Dati kulay pula, ngayon kulay green na. Ayan, no? Diba? So yun mga kaponsi, happy na tayo. Ayan, nasuklian na rin tayo. And tara, uwi na tayo.
Receive na lang ba yan, kuya?
Let's go.
May payment.
So ganun lang kadali kumuha ng barangay business clearance mga kaponsi. Unang-una, pagpunta nyo sa reception, bibigay nyo yung luma, tapos ipapasok nila yun sa loob. Tapos maghihintay kayo sa labas para tawagin. Tapos pag tinawag na kayo sa loob, pila ulit yon. Tatawagin na yung pangalan nyo para magbayad kasi na-duplicate na nila. Kung nakita nyo nung una, naka-red pa siya, ngayon green na. So after na ibigay sa inyo yung green, so magla-logbook, susulat kayo sa logbook. Tapos, pagsulat nyo sa logbook, bayad na, bibigyan kayo ng resibo. Pagbigay ng resibo, ayan, pipila pa nyo, i-attach yung resibo dun sa pinaka-clearance, barangay clearance, sa barangay business clearance nyo, dun i-attach. Tapos, sasabihin sa inyo, itago nyo yun. So, yun na. O, di ba, ganun kadali. So, time to go home na pagka ganun. Yeah.
A few moments later.
So speaking of kuryente, barangay business clearance mga kaponsi. So meron na tayo lahat nun. So ano pang hinihintay natin? Magbubukas na tayo ng tindahan. Ayan, bukas na nga pala. <laughs> So yan mga kaponsi, may ilaw na rin tayo dito. At syempre, meron na tayong karapatan. Yeah, karapatan para magtinda. Dahil meron na tayong barangay business clearance. Thanks for watching mga kaponsi. Kita sa next vlog.